Nalaman na lang namin na nanganak na pala si Mama Dog tapos namatay na nga yung ibang mga puppies at isa na lang ang natira. Hello, Pack members! Welcome back to Husky Pack TV!
Alam niyo ba ang video na to ay super duper late upload na kasi alam niyo ba nangyari po ito ay nung mismong pagkauwing pagkauwi ni Mother galing Mindoro. Nakalimutan na lang talaga namin i-post ito dahil natabunan na ng sandamakmak na video.
Bago ko i-chika sa inyo, puntahan niyo muna ang aming second account dahil soon enough ay doon na kami magpo-post ng aming mga vlogs kaya mag-follow na kayo doon.
Ito na nga chika ng video na to, bale susugod na nga si Mother nito papunta doon nga po sa pinag-anakan daw ni Mother Dog.
Konting backstory nga muna tayo. Bale ang nangyari guys, habang bagyong Kristine nga po ay may pumunta sa ating bahay at sabi nga po sa atin ay may nanganak nga daw po dito na tigre na aso. At ang sabi pa nga sa atin ni Kuya na nagpunta yung tigre na aso daw, ang anak nga daw niya ay doon nanganak sa ilalim ng mga bahay ng kambing. Pero nung time nga na nagsabi si Kuya ng ganun, wala na nga si Mother nung time na to dito sa atin dahil alam niyo naman habang bagyuhan ay na-stuck nga po siya sa Mindoro. Tapos dito na naman sa mansyon ay hindi nga magkaintindihan dahil alam niyo naman sobrang busy nung time na yun dahil bukod nga po sa binaha ang loob ng mansyon, yung kubo naman kung saan nagsistema mga kuyas natin ay natanggal nga po at nasira yung bubong. As in, hindi na rin talaga tayo magkaintindihan ng bagyo kaya hindi na rin nga natin natingnan agad yung sinasabi ng anak na tigre na aso sa ilalim nga po ng bahay ng mga kambing. Tapos nung araw na to, medyo paumaga lang ay pumunta nga ulit tayo dito kina kuya. Tinanong natin yung tungkol sa mga puppies dahil ito nga yung time na hupa na talaga ang bagyong Kristine at tapos na rin tayo sa pag-aasikaso sa mansyon at sa ating pack member. Pero nakakalungkot nga yung binalita nila sa atin kasi nawala na nga daw lahat ng mga puppies. Yun ang sabi sa amin nung una.
Nung makita na nga daw kasi nila ay sobrang putikan na at halos yung iba nga daw ay talagang palubog na sa putik ng lupa.
Dahil nung bagyuhan nga daw po ay yung inahin ay talagang todo takip at parang hinihigan niya nga daw ang mga anak niya. Pero siguro nga ang ginagawa ni Mama Dog nung time na yun ay iniiwasan niya na mabasa ang mga anak niya. Tapos maya-maya pa bumalik nga si Kuya para sabihin sa amin na may isa pa daw palang natira. Kaya naman nung dumating si Mother ay dali-dali na rin naman namin pinuntahan niya. At tama nga sinabi ni Kuya, may isang puppy pa ditong nakahiga at andito rin nga si Mama Dog kanina pero lumabas na rin nga siya nung makita niya tayo. Nakakalungkot lang na talagang hindi na natin naabutan pa yung ibang mga puppies. Kung alam lang sana natin na ganito ang mangyayari. Pero kasi sobrang nabisi rin talaga tayo dahil matindi rin talaga ang dinanas ng ating mansyon at ng ating mga kuyas nung bagyong Kristine. Anyways, dito nga ay kinuha na yung nag-iisang puppy sa ilalim kasi nga po, 'di ba, after ng bagyong Kristine ay meron na naman agad susunod na bagyo na napakalakas nga daw at nag-aalala nga si Mother na baka maya-maya ay kung ano pang mangyari ulit sa puppy na to. Dahil unang-una nga kung malakas na bagyo doon ay mababasa na naman syempre ang lupa at siguradong wala namang ibang mapupuntahan si Mama Dog at wala siya ibang mapapagdalan sa puppy niya na to. Kaya naman may possibility talaga na ang puppy na to ay mawala na naman. Kawawa naman syempre. Eh siya na nga lang nakasurvive sa lahat ng mga puppies at kung di nga ako nagkakamali, parang 5 hanggang 6 na puppies daw. Sobrang nanghinayang nga si Mother nung time na to kasi kung hindi nga daw siya na-stranded sa Mindoro ay siguro daw nailigtas niya ang mga puppies na mga nawala na. Pero eto nga, kinuha na rin muna niya yung puppy para nga syempre kahit papaano ay may magtingin sa puppy na to habang bagyo. Pinakita niya rin naman kay Mama Dog na kinuha nga niya ang puppy para at least alam ni Mama Dog at ayan, nanonood nga lang siya sa Habang pauwi tayo.
Alam ko may magko-comment na naman dyan na dapat hindi na lang kinuha at hinayaan na lang. Ay Diyos ko, paano bang hahayaan ay nagkandamatay na nga po yung iba. Sa totoo lang, hindi rin talaga masyadong gusto ni Mother na kuhanin dahil mahirap nga yung ganitong sobrang liit pa na puppy dahil nga syempre kailangan pa siyang padedehin.
Sa ba?
Naisip naman ni Mother na dahil nandito nga po si Achichi ay tatry natin na padedehin siya kay Achichi, pero syempre hindi natin pwedeng biglayin at dahan-dahan natin ipakilala ang puppy na to kay Achichi.
Naisip.
Di na rin nga gaano na video talaga yung mga sumunod na nangyari, pero ang ginawa nga ni Mother ay pinadede pa rin niya try kay Achichi, pero hindi nga talaga carry dahil naagawan siya ng mga puppies ni Achichi na malalaki na.
Di
Kaya naman ang ginawa niya ay mano-mano na nga lang na dede, bumili siya ng chupo na maliit at tinitimplahan niya nga ng gatas.
Kaya
Tapos siya na nga yung nagpapadede, pero minsan talaga kapag nakikita niya at bumibisita dito si Mama Dog, ibinibigay naman niya kay Mama Dog para makadede at doon sa kanyang mama.
siguro
Siguro nga ay 1 to 2 days lang din nasa atin ang puppy na to. Tapos maya-maya pa nung tinry natin na ipadede na nga kay Mama Dog, alam niyo ba nakakaloka ang nangyari? Nung time nga na nadede siya kay Mama Dog, iniwan muna natin silang mag-ina syempre para magka-moment naman sila.
dari
Tapos maya-maya pa nakita na lang natin ay may tangay-tangay na si Mama Dog. Yun pala, itinangay na nga niya ang kanyang puppy at dinala na talaga niya sa malayo at mukhang ayaw niya nga talaga na pakialaman pa natin ang mga puppy niya or ang nag-iisang puppy niyang natira.
yun siya
Syempre, wala naman tayo magagawa doon kaya hindi na rin talaga gaanong hinabol ni na Mother at hinayaan na nga lang si Mama Dog. At least wala na rin namang dadating pang bagyo nung time na yun. Siguro nga mga 1 week na rin yung nakaraan nito guys at medyo malaki na rin sigurado ang puppy na to, pero hindi na rin nga namin ulit siya nakikita dahil itinago na talaga siya sa amin ni Mama Dog.
siguro
Pero naintindihan rin naman natin si Mama Dog talaga dahil syempre nag-iisang puppy niya na yan at mas gusto rin talaga niya siya na yung mag-intindi sa puppy niya, pero tinulungan nga lang din natin siya nung may bagyo pa nga ulit na dumating.
pero
Ewan ko ba, nakakaloka na talaga ang Pilipinas ngayon kasi talaga naman kung kailan November ay saka talaga nagkakabagyuhan.
ewan
Pero pag nakita nga pala ulit namin ang puppies na to, i-update namin.